Hello! Magandang hapon po sa lahat. Yan po ang mga mutya ng kidlat. At ito po yung itlog. Yan po, nakuha ko po. Itlog siya. At ito po, mutya ng mga langgam. Mga langgam na maliliit. Yan po. Ito po siya, ano, mga taong ano po, yan po. Create elements. Yan po, mga taong ano, walang magawa. Pinagkukuha yung mga mutya ko. Mga taong mga ano, pati YouTube ko ninanakaw. Napalitan ng mga pangalan, mga hacker. Nangingialam ng mga YouTube account. Ayan po, oh, nakaukit po. Ayan po. Bahay po yan ng ano, hantik po. Yan yung real na ano, hantik po. Para sa negosyo. Pwede po, may mga lucky stones sa negosyo, protection. Sa katawan, nandito po, mga sa katawan po. Ito po yung mga ano, protection po yung mga ano, mga kahoy-kahoy sa bundok, mga ilog batis, mga ano po, yung mga kahoy po, mga baging, mga nakabalot na baging, yan po, oh. Yan po, yan yung mga protection sa mga katawan. Ito po, sa akin po to. Ano po to, yung personal gamit ko po, yung mutya ng bayabas, yung baga puno ng bayabas. Yan po, ayan po siya. May mga ano po siya, may mga hugis na ano po, may nakaukit na ano, hindi ko po alam, tao po. Kumbaga, ano na po siya, yung sadya na po, create elements. Yan po, sadya na po yan. Sa mga sinaunang panahon, yan po yung mga mutya. Ito po yung mga ano, mga tinatawag na ano po, yung para siyang ano siya, sa bundok din po ito. Sedimentary rock yan siya. Ito po, sa bundok din po siya. Yan po, mga protection niya siya. Ito po, ano po to siya. Ayan po, oh. Maganda siya masyado tingnan, oh. Yan yung mga kahoy, mga troso. Sa loob po to ng kahoy. Ito po nakukuha. Sa loob po ng kahoy. Hindi ko po alam kung pwede din ba siyang kidlat. Kasi sa puno ng kahoy, mga kahoy sinaunang panahon, kasi bago to dito nagbahay. Ano po to siya?
Ano to dito eh. Kumbaga, may sapa, may dagat, kaya sapa to dito eh. Kumbaga, parang halo ba ang tubig. Kaya tinatawag siyang sagrado, sagradong gubat. Kasi sinaunang panahon, mga panahon pa ng mga sinaunang panahon, yung mga taong, kumbaga, ito, tawag nito sa Loma de Gato, yung ano siya, Marilao, Bulacan. Ano po to siya, yan, isa siyang sapa na bundok na yun na nga sinasabi ko, yung sedimentary rock, yung mga bundok na pinakamataas na bundok, yung mga bundok na mahirap akyatin na hindi ka basta-basta, para siyang ano, condo style yung ano niya, bundok niya. Ito po siya, mutya ng sapatos po siya, pwedeng kaliwa, pwedeng kanan. Katulad ng sa ano ko, binlog ko na ano, malaking paa. Ito naman maliit lang siya, oh. Yan. Ito ang pinakamaliit din, oh. Yan siya, sapatos din po siya. Pwede din po siyang pangbata. Kaya sinaunang panahon, kasi sinusubaybayan ko ang mga ano eh. Kumbaga, binabasa ko yung ano, mga sinaunang panahon dahil dito sa bato na nakilala ko. Eh, sila po ang nagtuturo sa akin at saka yung mga bagay na mahirap i-explain. Kumbaga, sila yung nagtuturo sa akin. Hindi naman minamando nila ako para sabihin na ano, hindi ako tao na demanding person na kung ano utos mo. You're always like demand with me. No way. Hindi mo ako basta-basta na maluloko. Ito po ano, ito po siya. Yung mga mutya ko, hindi ito panloloko. Kumbaga tunay ito. Kaya tinawag ko ang sarili ko na isang master. Kasi marunong po ako magbasa sa mga mutya. Ito po, tae po to eh. Tae ng duwende, pwede rin tae ng kapre, tae ng kumbaga tawag na yun na yung agta, yun yung kapre, duwende. Dati hindi ako naniniwala sa mga kapre, duwende, pero nang may nakita kasi akong isang ano, nakaukit na ano, kumbaga siya ang nagtulak sa akin na kumbaga ang ipaliwanag. Kasi ang tatay ko, pinangalan niya ako Marlene. Pero ang meaning ng Marlene doon sa Merriam-Webster Dictionary, nakalagay doon ang meaning ng Marlene, name of fairy. Name of fairy. Kaya nagtaka ko, bakit yung mga mutya na hindi dapat, bakit meron ako? Katulad nito, hindi mo siya malaman kung bunga. Yan siya nakaukit. Kumbaga, yan yung mga ano, mga salsagan, yun yung mga bundok. Yan yung mga ilog batis. Ayan o, ilog batis. Yan yung tinatawag na ilog batis. Kumikinang yan. Yan po, oh. Zombies. Yan po, oh.
Ano, katulad ganyan, nag-aano, may tao kasing mapagsamantala eh. Niloloko yung video. Pakialamera eh, naiinggit, nasusuya. Pati video ko nakawin, hindi naman kanila. Mga magnanakaw. Yan po. Yung kanila personal. Salamat po. Hanggang sa muli.